Wala kang anak! Akala ko ba anak mo ito? Ha?
Stepdaughter.
Ah, stepdaughter mo ito. Ikaw ay walang anak, ito ay stepdaughter mo. Ah, namimiss mo sila. Ah, ang gusto mo mangyari, dalawin ka. Ha? Wala ka bang nilagay dito, Lani, nung nabubuhay ka pa? Ha? Eh, wag mo nang babalisain ang batang to, ha? Ha? At sabihin ko sa kanya, ikaw ay dalawin dyan sa pastry, ha? Ha? Oh, anong gusto mo sabihin dito kay, anong pangalan nito?
Kim po.
Kay Kim. Sige.
Ang papa niya, alagaan.
Ano pa?
Wala na.
Ano pa ikinamatay mo, Lani? Umayos ka, Lani. Umayos ka ng higa. Umayos ka. Umayos ka ng upo.
Sakit.
Ano ikinamatay mo, Lani? Ano ikinamatay mo? Lani, ano ikinamatay mo?
Leptospirosis.
Ah, leptospirosis. 4 na taon ka nang namatay. Ayun lang ba ang gusto mong sabihin sa kay Kim? Naingatan ang papa nila. Oo, sige ha. Wag mo na, tantanan mo na ito para wag mo nang balisain ha. Ha, at sasabihin ko sa kanya ang gusto mong iparating ha. Lani. O sige, bitawan mo na itong batang ito. Sige. Ay, yung tubig sa baso. Ay, ito na. Ako na, ako na. Bigyan mo lang. Sige, ay, hindi pa yan. Hindi pa babalik ang ano niya. Huwag mo galawin. Hindi pa makabalik ang espiritu niya. Hindi pa yung si Ate Kim yung kausap ko kanina. Ang kaluluwa yung tiyahin niya. Balik! Kim! Kim! Ha? Kilala mo si Lani?
Opo.
Kano ano mo?
Mama ko po.
Stepmother mo?
Opo.
Ha? May gusto siyang sabihin sa'yo, ha? Ha? May gustong sabihin ang stepmother mo sa'yo. Panoorin mo yung video, ha? May kinakikiusap siya sa inyong magkapatid, ha? O, sige. Ayos ka na, Kim. Balik. I-stop mo na at papanood mo sa kanya kung